So ayan guys, may nakuha rin tayong booking. Tapos na isang oras nakatambay. Grabe, ang tumal ng account ko ngayon. Grabe sa tumal ng account ko. Isang oras bago nakakuha ng booking. Yung pumapasok, five kilometers, six kilometers. Grabe. May malapit pag swipe mo, L T O pa. Diba? Grabe, ganito pala pag natatambay yung account, no? So hindi ko alam kung na-experience nyo rin to o nung ibang rider. <clears throat> So one point five kilometers pala to galing dyan sa pinagtambayan ko. At uh, dito lang to sa Visayas Avenue. At uh, papunta lang tong Shorthorn sa may Project eight. So malapit lang to. At ang fare nito ay fifty-six yata kung hindi ako nagkakamali. So ayan, malapit na tayo sa pick up. So andito na tayo guys. <clears throat> Boss Rom. Sir, pick up po.
Ito na, no, ito na.
Ay, po.
Auto District. Project eight.
Leo po, opo.
Kay Leo.
Opo, Leo.
Wait lang ha.
Sige lang, sir.
Yung iba, tumatawag pa sa atin. Kaya ang liliit lang ang pinapadala eh. Pero mayroon talaga yung sanay na sa atin, hindi na tumatawag.
Okay po. Okay na, sir.
Ito lang yung uh, naka-duplicate na yung
Ito na po. Okay. Yung resibo, sir.
Ah, ito, ito.
Okay.
Yan.
Okay, salamat, sir. So, ayun guys, pick up na natin. So, malapit lang to. Shorthorn. So, ayun, three kilometers nga. fifty-six. three kilometers. So, forty-nine. Parang wala nang base. Pero ano, parang kulang. Kasi forty-nine yung base fare eh.
Diba? forty-nine. Sabi nila forty-nine yung base fare. So, sa fifty-six, minus mo yung forty-nine, di ang matitira ay seven pesos. Tama ba? Tama ba? seven pesos? three six. Ay, putang ina. Hindi, two point nine kasi. two point nine kilometers eh. So, talo pa rin. Kasi kulang-kulang three kilometers na yun eh. one hundred meters na lang, one kilometers na yun. So, dapat nun, ano, fifty-nine. Kung three pesos per kilometer. Diba? So, mali, ano talaga, no? May problema yata yung sistema nila, alam mo ba, no? Kasi doon sa app, sa lagi nilang inaano sa mga rider na five pesos na yung per kilometer nila. five pesos pa rin. At uh, ang tanong kasi kung paano nila kinukompute, no? Kasi sabi nila, computerized na yata yan eh. Automatic yata yung apps na yung mag mag ano nung price kung magkano yung magiging uh, presyo ng booking. So hindi natin alam ano bakit ganyan.
Hello?
Hello? Sa Lalamove po ito?
Hello? Ano yan? Ay, sir, pasok ka sa office.
Saan pong banda, sir?
Office. Yung may word dyan, sir, na sticker yung office.
Nandito.
Ayan, ayan na pala yun.
May aso, may aso, sir. fifty-six lang po. fifty-six lang po. Barya lang, sir. Salamat, sir. Salamat po. Opo. Okay, fifty. Ayos. Sandaan. Doggy, doggy. Hello. Good boy, good boy. Ayos, boy. Sandaan, boy. Unang biyahe. Hay. Hindi na masama. I-rate nga natin ng maganda-ganda yan. Teka lang ah. Ano ba yan? Completed. Review natin. Full star. Oh, ha? Hay. Salamat po.